So what's up mga kanegosyo, no? So for today's video, uh, pupunta tayo ng Kawayan ngayon and uh, meron tayong pipick upin na uh, laruan. Uh, isa siyang model model truck, trailer head or yung tractor head na tinatawag, at pinagawaan natin ng uh, carrier or yung hinahatak ng tractor head or trailer head. So sa Cauayan City yon at uh, kukunin natin ngayong araw dahil tapos na. Uh, titignan natin kung maganda yung naging uh, result nung nung trailer na ginawa nung ating kaibigan na nakilala sa uh, Facebook. Uh, kasama natin uh, ngayong araw si Sir Matt, yung lagi natin kasama pag nag-field. So siya ang magiging cameraman natin for today at uh, pupuntahan natin siya ngayon. So tara na guys. So yun mga kanegosyo, ano, nandito na tayo sa bahay nila Sir Matt at uh, inaantay na lang natin siya guys. And guys, ayun na! Ayun na siya. Ayan, nakasara pala. Ayun oh. Naka-vlog tayo ngayon sir. At uh, ayan, mukha na siyang rockstar. Ano? Sino bang rockstar ang idol mo sir?
Good afternoon. Rockstar?
Rockstar.
Hindi rockstar.
Ah, hindi ba rockstar yan? Ano ba yan?
<laughs> Anime yun sa...
<laughs> Anime. Sinong anime ang ginagaya mo ngayon sir?
Basta.
Si ano? Si... Sino yung ano? Yung... Yung master ni Goku?
Mister ni Goku, si matanda.
Oo, yung matanda.
<laughs>
<laughs> Yung matanda ng bata pa siya. <laughs>
Haba naman nung ano.
So, so ayan, pupunta tayo ng Kawayan ngayon guys at uh, kukunin natin yung model truck na pinagawa natin ng trailer head. Ay, trailer head ng uh, trailer, yung hinihila niya. Uh, bago tayo pumunta pala ng Kawayan, meron tayong ipapa uh, ipapatingin or ipapakita kay Sir Matt. Uh, dahil kaninang umaga nung pupunta kami ni Ermat sa church, meron parang optical illusion na word dahil depende sa angle, sa anggulo nung nung pwesto mo.
No.
So pag yung word na yon is nasa ibang angle ka, iba yung pagkakabasa.
Ah.
Oo, pero pag pinuntahan mo na talaga yung ano na babasahin yung word is uh, yun yung totoong word. So ikaw, i-evaluate kita kung uh, ano yung basa mo dun sa word na yun, dun sa angle na uh, ibang angle at saka compared dun sa mismong totoong angle ng ano.
Ibang angle.
Pero bibidyohan mo yun habang ano, uh, habang nagda-drive ako.
Sige, sige, sige. Sige, sige, sige.
Ayan, uh, ikaw magbibideo. Malapit lang naman.
Ayan guys, uh, nandito na tayo sa uh, daan kung saan malapit na tayo dun sa word. So, babasahin ni Sir Matt, ibibideo niya, titignan natin kung ano yung <laughs> magiging basa niya sa angle mula dito. Kasi liliko tayo sir, pakaliwa. Ah, papakaliwa tayo dyan, papakaliwa tayo sa kanto na yan. So, dito sa angle dito, dito sa angle dito natin, bago tayo kumaliwa, babasahin mo na siya. Bale, itututok mo pag ganun yung camera mamaya.
Sige, sige.
Uh, makikita mo naman dyan. At uh, tignan natin yung basa mo dito sa angle na to bago tayo lumiko. Then, doon sa angle na mismong, doon sa harap na ng word.
Sa harap na.
Ayan.
Sige.
Ay, bibideo mo. Ayan. Medyo, ano to eh. <laughs> Medyo nakaka, nakakatawa lang. Kasi, <laughs> yan, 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 yan. Ayan, sir.
Butogs naman.
Hindi yan, sir. Hindi yan. Basahin mo yung pula. Pula, yan, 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 pula. Oh. <laughs> Na, nabibidyo mo? <laughs>
Two. <laughs>
Ayun, oh. Guys, guys, oh, tiyo, oh. Oh, ito, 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 ito. Tama yung, tama yung word. Oh, ayan, oh. Kung dito sa anggulo na to, guys. <laughs> Anong basa niyo dyan? Yan. <laughs> Pero kung pupunta ka dito at babasahin mo talaga yung word. <laughs> Ayan, guys.
Ah, purok dos.
<laughs>
Visit. <laughs>
So, so, ayun guys. Ayun yung optical illusion natin.
Ba't kasi nakaga...
<laughs> Yun guys, tawang-tawa ako kanina guys kasi ano yung ano, yung nakasulat dyan, sabi ni Ermats kanina umaga kasi magsaserve siya sa simbahan. O, sa ganyan. <laughs> So yun mga kanegosyo, ano, um, dito na tayo sa Cauayan City. So ayun yung simbahan sa likod. Ayan, waiting na tayo dun sa ano natin, sa uh, pinagpagawaan natin nung laruan. Ta antay na lang natin siya dito guys. So yun guys, uh, nakuha na natin yung uh, laruan. Mamaya papakita natin, pero ito yung ano niya guys, ito yung uh, trailer niya. Ayan. Ayan. So yan yung trailer na pinagawa natin sa kanya. So made by wood ito and uh, meron yatang oh wood yata and uh, rubbers, mga goma. So mamaya buuin natin sa bahay at tignan natin kung ano yung naging result. So ano, balik na tayo, Sir Matt.
Yes.
Yon, at mainit ang panahon ngayon guys.